Bad trip nga si LeBron James sa ginawa ni Hachimura sa loob ng court. Gulat naman si James Harden sa ginawa ng kanyang teammate mid-game at nagduelo nga itong si Kawhi Leonard at LeBron James. Parang throwback game nga nilang dalawa. First game ng Los Angeles Lakers sa Intuit Dome para nga kaharapin ang Los Angeles Clippers. No intro needed, rival matchup this game. Kaya start na agad tayo in the first quarter. Well, itong si Norman Powell may quick 7 points para nga sa Clippers, para nga may early lead ang kanyang team. But LeBron James mainit din naman sa umpisa at may dalawang 3-pointer na agad na ambag para nga sa Lakers. Pero sa first time out of the game natin ay up nga ang home team dito, 18-12, dahil nga itong si Rui Hachimura tulog sa depensa. Easy 3-pointer ni Kawhi na bad trip nga si LeBron dyan. At sa buong first frame nga natin, ang Clippers ang nagdidikta ng laban. Silang may hawak ng lamang dito, pero ang Lakers are keeping them close sa pangunguna nga nila LeBron James at Anthony Davis combined for 16 points. 32-26 ang score natin. At sa ating second quarter naman, bagsak si Austin kay Kawhi Leonard dito, pero sinagot naman din agad yan ni Austin Reaves ng kanyang 3-pointer. At yan yung nag-spark ng ating back and forth game from both teams kung saan ang Clippers pa rin ang may hawak ng lamang dito, humahabol lang ang Lakers. Depensa nga ang problema dito ng Lakers as the Clippers ay nakukuha nga ang mga gusto nilang look sa opensa with little resistance. Tapos samahan pa nga yan ng maraming Lakers turnovers. And then ang angas pa ng highlight dito ni Amir Coffey, one hand dunk at hype nga siya dyan at gulat din itong si James Harden sa kanyang nakita. 65-49 ang lamang ng Clippers dito matapos ng second quarter. At dito nga sa ating third quarter, sa first minutes ay walang pagbabago and actually mas lalo pa ngang lumayo ang Clippers dito at ginawa na nilang 21 points ang lamang nila sa Lakers, kaya tumawag na naman si Coach Redick ng early timeout. Same problem ang Lakers dito kaya tambak pa rin sila sa laban at actually si LeBron ay sumubok na gumawa pero agaran din siyang sinagot ni Kawhi Leonard ng kanyang mga jumpers para panatiling 20 plus points ang kanilang advantage dito sa Lakers. At ito na nga ang naging storya ng laban natin the whole third quarter at ang biggest lead nga ng Clippers ay 26 points, pero sa ating pagtatapos ay ang score na lang natin 92-77 dahil nga sa 13-2 run ng LA Lakers at the final minutes. At dito sa ating fourth quarter, actually nakabawi nga kahit papano ang Clippers, pero ang Lakers lalo na ngang nakadikit at ginawa na lang nilang 11 points ang lamang sa kanila. Timeout si Coach Ty Lue. At ito na ngang nangyari sa buong fourth quarter natin kung saan ang Lakers will try to make a run pero ang Clippers will answer right back at hanggang sa naubusan na nga ng oras itong LA Lakers para nga kumambak pa sa labang ito na successfully ngang na-hold off sila nitong ang Los Angeles Clippers sa kanilang multiple runs na ginagawa in the fourth quarter. Panalo itong ang LA Clippers sa first meeting nga nila against sa Los Angeles Lakers this season.